Magandang araw mga mahal kong mag-aaral. Kamusta na kayo? Narito muli si Teacher Anne upang magturo sa inyo ng bagong aralin. Ang paksang ating pag-aaralan sa araw na ito ay tungkol sa Basic Needs of Living Things o mga pangunahing pangangailangan ng mga bagay na may buhay upang mag-survive. Aalamin natin kung ano-ano ba ang mga pangangailangan natin. Kung gusto mong matuto, simple lang ang iyong gagawin. Panoorin mo lamang ng buo ang ating video. Ang mga tao, kagaya natin, ay mayroong mga pangangailangan. Gayun din ang mga bagay sa ating paligid, gaya ng mga hayop at mga halaman. Mayroon tayong mga pangangailangan na hindi dapat mawala upang tayo ay mag-survive. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang mga ito at gaano ito kahalaga sa atin bilang mga living organisms o mga bagay na may buhay. Kapag sinabi natin na living things, ito ang mga bagay na may buhay, gaya ng tao, hayop at halaman.
Ano-ano nga ba ang mga pangangailangan ng mga may buhay gaya ng tao, hayop at halaman? Kapag sinabi nating mga may buhay, ito ay may kakayahang lumaki at lumago at magreproduce o magparami, kagaya ng mga tao at hayop. Dahil rito, mayroon tayong apat na pangunahing pangangailangan upang makasurvive at mabuhay. Una na riyan ay ang pagkain. Ang pagkain ang nagbibigay ng lakas sa tao at hayop upang makakilos at makagalaw. Binibigyan tayo ng energy ng mga pagkain na ating kinakain. Ang mga sustansya at mga mineral na nakukuha natin sa mga pagkain ito ang ginagamit natin upang magbigay ng lakas at makakilos. Ang mga tao ay mamamatay kapag walang pagkain, kung kaya't kailangan natin na kumain tayo ng mabuti.
Isa pa sa pangunahing pangangailangan ng tao ay ang tubig. Ang tubig ay isa sa pinakamahalagang pangangailangan ng tao at hayop upang mabuhay. Wala kasing magsusurvive sa mundo kung walang tubig. Alam nyo ba na maaari tayong mabuhay ng walang pagkain sa loob ng dalawang linggo? Na tubig lamang ang mayroon tayo. Kailangan natin ng maraming tubig upang maiwasan natin ang dehydration na maaaring magdulot ng pagkamatay.
Isa pa sa mahalagang pangangailangan ng tao at hayop ay ang malinis na hangin o ang tinatawag na oxygen. Saan nga ba natin nakukuha ang oxygen? Ang oxygen ay isang malinis na hangin na nagmumula sa mga halaman. Ito ay pumapasok sa ating loob ng katawan sa pamamagitan ng ating mga nostrils at ilong.
Kapag naproseso natin ang oxygen ay nagiging carbon dioxide naman ito na inilalabas naman ng ating katawan upang magamit naman ng mga halaman.
Mga bata, alam nyo ba na walang mabubuhay sa mundo kung walang malinis na hangin tayong malalanghap? Walang mabubuhay na mga tao at wala ring mabubuhay ng mga hayop. Dahil ang oxygen ay isa sa pinakamahalaga na hangin o air na meron tayo. Kaya kailangan natin na magtanim ng mga puno sapagkat sa kanila nanggagaling ang mga oxygen na ating nilalanghap. Ang huli at ang ikaapat na pangangailangan ng tao at ang hayop ay ang ligtas na tirahan o shelter. Sa pamamagitan ng ating tirahan o shelter ay nagiging ligtas tayo laban sa mga predator sa mga hayop at mga pagkakasakit. Naiiwasan natin na magkaroon ng sakit at na maging ligtas sa mga sakuna na maaaring dumating sa atin sa pamamagitan ng ating tirahan o shelter. Matao man o mahayop, kailangan natin ng tirahan. Laban sa mga kalamidad kagaya ng mga bagyo, pagbaha at kung ano-ano paman. Kaya kailangan natin na magkaroon ng sarili nating ligtas na tirahan upang makaiwas tayo sa mga hindi magagandang pangyayari at sakuna sa ating buhay. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangangailangan ng mga halaman upang mabuhay. Gaya ng tao, mayroon din silang mga pangunahing pangangailangan, hindi nga lang kamukha ng iba sa atin, upang sila ay makasurvive at patuloy na mag-regenerate at magparami. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito. Unang-una ay ang tubig. Alam naman natin na ang mga halaman ay nagiging mas malusog kapag lagi silang nadidiligan. Ginagamit ang tubig upang sila ay maging malusog at sa paggawa ng kanilang pagkain. Ang ugat ang kumukuha ng tubig at mineral mula sa lupa at dinadala sa dahon at sa iba't ibang bahagi ng mga halaman. Napakahalaga ng tubig, matao man, hayop o mga halaman. Isa pa sa pangunahing pangailangan ng halaman upang mabuhay ay ang sinag ng araw o ang sikat ng araw. Ang dahon ang siyang responsable sa pagluluto at paggawa ng pagkain ng halaman, kung kaya tinatrap niya ang mga sikat ng araw sa pamamagitan ng kanyang mga estomata upang ipunin ito at pinagsasama-sama ang tubig at ang mineral na nanggagaling sa lupa para makabuo ng sarili niyang pagkain. Ang prosesong ito ay tinatawag na photosynthesis, kung saan gumagawa ang halaman ng sarili nilang pagkain.
Mahalaga na ang halaman ay naaarawan nang sa ganon ay maraming sunlight ang kanilang makuha at mas marami ang mga pagkain na kanilang mabubuo. Kapag nangyari ang mga ganitong bagay, nagiging malus-malusog at masustansya ang mga halaman.
Ang pinakahuli sa pangangailangan ng halaman ay ang carbon dioxide. Ito ay ang hangin na nagmumula sa mga tao at hayop.
Ang carbon dioxide ay ang waste product ng mga hayop at ng mga tao. Ito ang maruming hangin na inilalabas ng mga tao at hayop. Ngunit kapaki-pakinabang naman sa mga halaman. Kung inyong mapapagtanto, ang hayop at ang mga halaman at ang tao ay kailangan ng bawat isa upang mabuhay, sapagkat ang pinakaimportanteng hangin na kailangan ng tao ay nagmumula sa halaman. At ang importanteng hangin naman na kailangan ng halaman ay nagmumula naman sa hayop at tao. Ang dalawang hangin na ito, na oxygen at carbon dioxide, ay parehong mahalaga upang mag-survive ang mga living organisms at living things dito sa mundo.
At dito nagtatapos ang ating video lesson sa araw na ito. Maraming maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig sa ating video lesson at aralin. Nawa ay nakatulong ako ng malaki upang madagdagan ang inyong mga kaalaman. Para sa karagdagang mga information at videos, maaari niyong bisitahin ang aming Facebook page. I-type lamang ang Video Lessons with Teacher Anne Alfaro. Huwag kalimutang mag-like at mag-follow. I-share nyo na rin ang mga video nang marami pa ang matuto. Maaari nyo ring i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel, Team Rowan T V. Maraming salamat sa inyong muli. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Miss po sa inyong lahat. Paalam!